Wow. Ay, good morning. Good morning, good morning. Nandito na naman ako para mag-exercise. Ngayong araw ay lalagyan ko ng net yung aking ginagawang garden. Kaya ito, may dala ako na ito yung poste, yung pinutol kong puno. <clears throat> Tapos ito yung mga tools ko. So, isa na naman tong exercise at saka accomplishment for today. Samahan niyo ako sa aking gagawin. Teka lang, sandali. <laughs> Ibababa ko lang kasi <laughs> medyo mangawit. Ayun, naibaba ko na yung aking daladalang poste. Medyo mabigat din. At ngayong umaga ay aayusin ko na, lalagyan ko na ng net yung aking garden. Eto. Ayan, naiset ko na yung mga paglalagyan, pagtatalian ng net. Sisimulan ko na yung aking gagawin. Samahan niyo ako. Nakakadalawang oras na ako at medyo nagpahinga ako ng konti. Ayan, tingnan nyo nangyari sa akin, oh. Para na akong taong grasa. Masyadong malikabok yung mga net na bago na nilagay ko. Ayun, pahinga tayong konti pero itutuloy natin yan.
Po, natapos na ako ng pagkakabit ko ng aking net sa aking garden. Medyo nakakapagod pero masaya. Dahil meron na naman tayong accomplishment. Siguro naman mahihiya na yung mga ibon na pumasok dito. <laughs> Kasi nung mga nakaraan, nagtatanong kami walang net. Sinisira lang ng ibon. Kaya ito, nilagyan ko na ng net para siguradong safe ang ating mga pananim at mapakinabangan ng mga tao, hindi ng mga ibon. Ayan po, ayan, di ba? Binungkal ko ulit yung lupa. Ayan po, ayan. So, ito ang aking accomplishment for today. At ini-encourage ko kayo na sikapin natin na sa bawat araw ay magkaroon tayo ng mga accomplishment o ng tagumpay. Dahil yung ating daily success, yung daily accomplishment, siguradong yun ang maghahatid sa atin sa ating minimithing mga pangarap. Kaya ayun po, ini-encourage ko kayo. Ayun po, maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyong kalimutan na mag-subscribe and click the notification bell. Share nyo na din yung video. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay kayong lahat. God bless you all.